So, hi mga beshi ko. Ayan. Good evening. Kadarating ko lang sa bahay. Tawag dito. Happy New Year sa inyong lahat. Ayan, nakapulot ako ng cellphone sa bus. Ayan.
Wow!
Alam ko kasi yung feeling na
Cellphone, nakita daw sa
nawalan ng cellphone.
Nabubuksan po yan?
Oo. Ayan. Bukas, magkikita kami nung may-ari nito. So, pupuntahan daw niya ako. Walang ano, walang nakapulot. Nasa ilalim siya ng, alam mo yung sa bus. Sa dami ng upuan sa bus. Sa harap ko pa talaga, sa ilalim ko pa talaga siya napulot. Ayan. Ayan, tingnan mo guys. Ayan, may baby pa talaga siya.
Grace, sabay mo na nga dahil natin. Para si Saroli. Bago na na?
Teka lang guys.
Ate?
Di pa. Ako na maglalaba. Tuyuin mo na yung damit mo. <coughs> So, ngayon, bukas na lang guys yung update. Kasi, napakaswerte nung may-ari ng cellphone na to. Kasi ako kasi, nasa bag ko na, nakaganito. <clears throat> Kinuha pa, hindi ko alam. Binuksan na yung bag ko, hindi ko pa alam. Hindi ko namalayan. Sobrang galing ng mga kawatan diyan sa may ano, sa may Heritage. Sobrang galing nila. Nasa harap ko na, kinuha pa yung cellphone ko. So, dalawang cellphone na yung nanakaw sa akin. So, bukas na lang guys yung update. Hindi na nila bibilhin to din. 'Di ba? <clears throat> So, ngayon, kasi ano eh, nakausap ko na sila. Tumawag na kasi siya. Ngayon,
Tama lang.
Ang sabi ano, binigay ko yung number ko sa kanila. <clears throat> Ang layo pala nila sa ano, Tejero. So, magkikita sana ngayon kami. Sabi ko, kunin nyo na ngayon kasi may pasok ako bukas pang umaga. Eh, tamang-tama sa market-market pala siya na-assign.
Tapos ako naman sabi ko, sa may Shangri-La lang ako. So ayun, pupunta na lang daw siya doon. Doon din pala pumapasok yung asawa niya sa may ano, market-market. Eh, tamang-tama BGC, nagulat sila. Eh, isipin mo sa dami ng upuan sa bus, ako pa yung nakakita sa ilalim, sa may apakan ko. Muntik ko pa nga siya maapakan. So, ayan lang guys, bukas na lang yung update ko. Bye!